Good morning, good morning sa mga kapatid natin hunter dyan. Mga kapatid kong hunter, good morning. Pakain muna tayo ng kan natin. Mga palahi natin, oh. May pak ay! May pakpak na sila. Teka. Uy, may ibang kulay to, oh. Parang may puti yun, oh. May puti yung pakpak, ah. Ayos, ah. Alpas. <laughs> May alpas na talaga, oh. Puti-puti. Dito na natin malalaman kung ano yung mga kulay nila. Pero parang wala, brown pa rin silang lahat, oh. two, four, six, seven. Ano kayang magandang vitamins nito mga kapatid? Para sa mga sisiw natin. Pa-advise niya kung anong magandang vitamins natin dyan. Para mapabuhay natin lahat to. Tapos ito yung in, ama, hiniwalay ko na kasi parang tinutukan na yung iba eh. Tapos ito pa yung isa nating palahi. Ay, hindi naman palahi to. Ganito eh. Bantam. Stisa. So yung mga white pit oh. Nangitlog na rin oh. two, four, six, seven. Ayos. seven na rin. Ito mahirap hulaan to ah, kung ano to. Ano kayang kanto? Lalaki o babae? Pero malaki yung palong oh. Ay, babae siguro to. Ay, ito yung mga puro nating labuyo oh. Hindi pa nangingitlog pero darating din yan. Ay! Ayun na yung pangati natin oh. Si Palong. Kanyang palong niya. Yan, asawa niya lahat yan, mga native. May mistisa dyan eh. Yun. Yan yung dating asawa kaso ng itlog kaso naagawan ng kon ng pagitlogan ng isa niyang asawa. Pero okay rin yan kasi may lahi na yung kon eh, yung labuyo. Kung makapisa sila ng lab, uh, makapagpalahi sila. Ito yung huli kong huli. Batang bata.